Hey guys, nandito ng Infinix Hot forty Pro at mukhang box pa lang talagang ginandahan na ni Infinix. Tapos mas pinamura pa. Dahil halos ito ang specs ng Infinix Note thirty na merong eight five na S R P. Pero seven thousand lang S R P nito sa may two five six na version. Talagang standard na nila Infinix sa Tecno ang ganitong klase ng storage saka ng RAM sa mga smartphone nila. Pag open natin na box, nandito yung mismong smartphone sa may ibabaw. Check natin ito maya maya lang. Dito sa may ilalim yung kanyang ejector pin at paperworks. Din yung kanyang jelly case, saka thirty-three watts sa charger, at Type-C na cable. Wala siyang earphone na kasama dito. Yung jelly case naman na kasama niya is halos same siya ng Infinix Hot thirty nung last year nga. Color black din siya at makapal. Okay na okay ito dahil dito maninilaw. Ito na yung mismong Infinix Hot forty Pro at color blue itong pinili ko dahil para siyang color white. Napakaganda nito guys. Kung magbe-base lang tayo sa may design, eh grabe talaga si Infinix ngayon. Kaso lang wala nga silang originality itong sila Infinix saka sila Tecno. Dahil ginagaya lang nila yung forma ng iPhone sa may forma ng camera. Sa may display naman is meron siyang six point seven eight inches I P S L C D display na meron one twenty hertz sa refresh rate. Itong ganitong klase ng display is super duper recycle na nila Infinix. Dahil gamit na gamit na ito ng napakaraming smartphone nila Infinix like ang Note thirty series at ang Hot thirty series. Pero para sa akin, napaka-goods naman na ng ganyang klase ng display para sa may ganyang presyo. Dahil naka ten eighty p resolution naman siya. Okay na okay yan para sa mga mahilig ng movie dyan. Dahil tamang-tama lang yung kanyang screen size para sa akin. Di siya masyadong malaki, di rin siya masyadong maliit. Naka under thirty na to guys, na meron G ninety-nine na processor. Ito na ang pinakamurang smartphone ni Infinix na meron ganitong klase ng processor. two years ago lang ang ganitong klase ng specs, ila sa mga ten thousand mahigit ang mga presyo. Pero ngayon sobrang mura na, tapos napakaganda pa. Maya maya lang papakita ko yung kanyang performance sa mga games. Sa camera, unlike nga ni Infinix Note thirty series na pinapansin kanila yung kulay ng mga picture. Itong si Infinix Hot forty Pro naman, eh halos kung ano yung nakikita ng mata natin, eh yun yung mismong kulay ng camera niya. Medyo naninibago lang ako sa kanya, dahil medyo mas vibrant yung mga camera nila Infinix itong mga nakaraan. Pero para sa akin okay pa rin naman to. Dahil nga imbis na pantingkarin nila, eh almost identical siya sa may pinaka actual na color niya sa may personal. Sa may video naman ito yung sample natin sa may ten eighty p resolution at meron nga siya one hundred eight megapixel na main camera at thirty-two megapixel na front selfie camera. Masyadong mataas yan para sa may seven thousand lang na S R P. Sa charger naman is meron siyang thirty-three watts sa charger. Okay na okay na yan. Halos isang oras lang is puno na yan agad. Helio G ninety-nine nga yung kanyang processor at ito yung kanyang AnTuTu score. Sobrang panalo to guys kung pang Call of Duty Mobile lang. Multiplayer man o sa may Battle Royale. Kayang-kaya niya yan. Tapos okay na nga rin ang gyro ng G ninety-nine. Hindi siya delay. Tapos naka dual speaker pa. Ito yung sample ng gameplay ng Hot forty Pro sa may Call of Duty Mobile. Sa may Battle Royale. Sa may Genshin Impact naman ay suggest lagay nyo na lang siya sa may lowest na graphics. Tapos ilagay nyo sa may sixty F P S na gameplay.
Kahit mababa yung graphics nito, super smooth naman yung kanyang gameplay. Para kahit mababa yung kanyang graphics, still super smooth pa rin yung kanyang gameplay dito. Dahil still, itong G ninety-nine na processor ay masyadong mababa pa rin yung kanyang G P U para sa may Genshin Impact na laro. Tapos hanggang five fingers nga lang supported niya sa may multi-touch. Para sa may seven thousand na presyo, siguro naman di tayo magrereklamo dito. Dahil nga naka G ninety-nine lang siya, tapos naka six nanometer pa. Kaya kahit medyo matagal tayo maglaro sa kanya, hindi siya agad iinit, like ng G ninety-six. Last year lang mga around eight thousand to ten thousand pa yung mga smartphone na meron G ninety-nine na mga processor. Yung iba nga guys is ten thousand pa pataas. Pero ngayon seven thousand na lang to. Salamat talaga kila Infinix sa kila Tecno, kasama rin si Itel. Dahil kung wala sila, hindi tayo makakaranas ng mga ganitong klase ng specs sa mga sobrang murang presyo lang. Yung mga duda kila Infinix at Tecno pala dyan, madami raw kasi nagsasabi na madali siyang masira. Siguro naman marami naka-Tecno at Infinix dito. Kayo na lang ang magpatunay kung totoo ba yan. Comment nyo na lang dyan sa baba kung madali ba masira yung mga Infinix sa mga smartphone nyo. Dahil kaya daw magaganda ang specs nila Infinix, kaso lang madadali daw silang masira compare nga kila Oppo sa kila Vivo. Na kahit nga daw pangit yung specs, pero matibay naman. Say hello na lang sa mga Infinix Hot twenty ko dito. Gamit-gamit to guys ng anak ko. Ilang beses na itong naibalibag guys. Baka mahigit fifty na. Pero still good as new pa rin ang performance niya. Hindi pa rin siya nababasag. Still goods na goods pa rin, wala pa rin gasgas. Sa may P U B G Mobile, ito naman yung sample gameplay natin. Kitang-kita naman siguro na kayang-kaya pa rin niya ang game na to. Kaso nga lang hindi ko na tinaas yung kanyang graphics para mas maging smooth siya. Well guys, kung naghanap ko ng bagong smartphone sa may halagang seven thousand ngayon, I think isa na itong si Infinix Hot forty Pro ang isa sa pinakamagandang smartphone na lumabas ngayong taon. Dahil kailan lang seven thousand din si Infinix Hot thirty, pero naka G eighty-eight lang yon. Pero nga ngayon si seven thousand lang din to, pero naka G ninety-nine agad. Hindi ko na pala sinubukan ng Mobile Legends dito dahil sigurado naman kayang-kaya niya. Ito na lang yung kanyang settings dito guys. Meron nga siyang super na refresh rate at meron siyang ultra na graphics. Isang kulang lang dito guys na sana magkaroon sa mga susunod na update is wala siyang bypass mode. At sigurado maraming magkakagusto sa smartphone na to kung meron tong bypass mode. Sana lang sa mga susunod na update, elegant to ni Infinix. Sa mga may tanong pala dyan tungkol sa Infinix Hot forty Pro, comment nyo na lang po sa baba. Sa mga meron tanong pala dyan tungkol sa Infinix Hot forty Pro, comment nyo na lang po sa baba. Yun lang yung mabilis na video natin guys. Thanks for watching.